What's up mga idol? Andito ko ngayon mag-share sa inyo ng aking dagdag kaalaman. Ang alamat ng huling bunga ng Star Apple. Ayon sa kasaysayan ng mga veterano. Alam nyo ba mga idol? Nakatungtong tayo ngayon siyang puno ng Star Apple. Bisa floating strategy. Sa idol, no? Yan. At ang mga putakti ay gumagawalay-gaway sa ating mga kamay. Mga idol, no? Yan, nakapatong tayo ngayon. At ito ating sandalan ngayon ay malaki pa ang braso ng bata. Ang alamat ng Star Apple. Alam nyo ba mga lodi? Na ang alamat ng Star Apple, bunga ng Star Apple, ay may isang mahalagang kwento. No? Bibihira ka guys makakuha ng bunga ng Star Apple. Yung pinakahuli. Talaga guys, lagi yun inuunahan ng mga ibon. Talagang ang ibon nag-aabang doon. So talagang maswerte kung maunahan mo sila. Guys, no? Lahat ng mga klase ng hayop guys nakaabang doon. Una-una na guys yung ibon. Ayan, paniki. Lahat guys nagagalit pag sila naunahan. Kasi nga sadyang may kakaibang lakas daw ang nagbibigay nito sa huling bunga ng Star Apple. Ayon sa kasaysayan. At kahit pumatong ka kung saan kahoy, hindi nababali. Sabi nila, yun. <laughs> Best of strategy. Subukan nga natin gawin yun. Ayan guys, no? At lalapitin ka ng mga ibabang klaseng hayop. Ayan guys, no? Makita mo lang ang putakti ay nasa ating braso. Ayan guys, no? Uy, yun. Yun. Ito, mga idol, ulit natin ang taglay na lakas na ibinibigay ng huling bunga ng Star Apple. Nasadya namang masasabi nga nating totoo. Ang huling bunga ng Star Apple ang nakapagtaglay ng bigas, bigay ng lakas na para bang ikaw ay malakas pa sa sawa. Yan. Alam mo kaya mo guys, ang sawa, sa mga hindi alam, kaya patumbahin ng sawa ang kalabaw. Sa mga hindi alam, yan. <laughs> At ito ngayon ang huling bunga ng Star Apple na ating inasam-asam. Bibihira guys, sa lahat na ang huling bunga ng Star Apple ay yung matitikman. Kadalasan guys, ibon, nag-aagawan, lahat, pati putakti guys. Makikita nyo lamang guys. Yan guys, oh, putakti sa kamay natin. Yan. <laughs> Yan. Lahat guys ng mga ibon guys, paniki ay nag-aagawan dito. Kasi nga guys, talagang siyempre guys, huling bunga. Kumbaga, gutom na ang lahat. Kumbaga may natira pa pala. Ayan. Tadya ayon sa kasaysayan, sobra ang taglay na lakas ay dudulot ng bunga ng Star Apple. Sa guys na mga idol, sobra ang lakas na ibigay ng bunga ng Star Apple.
Kaya pinag-aagawan ito. At sadya naman sabi nilang may taglay na lakas ayon sa alamat ng huling bunga ng Star Apple. Bagay guys, bibihira ka naman talaga ang makakuha ng huling bunga ng Star Apple kasi ang lahat guys, laglag na. Hindi mo isipin mayroon pa palang matitira na isa. At talaga namang sa gutom ko ngayon guys, ito na ang aking pananghalian. Thank you so much. Magdagdag pa tayo ng kaalaman tungkol sa Star Apple, ang kanyang taglay lakas sa huling bunga nito. Tila bang ikaw ay palutang-lutang sa isang sanga na para bang ikaw, yan guys, oh, yan. Tila ba ikaw ay nasa sopa? Yun. <laughs> Yun oh. Taglay na lakas na idudulot ng Star Apple. Kaya kayong naglalaro dyan, ang sawa at kubra ay paparating na para sa inyo ang alamat ng bunga ng Star Apple. Sa kahuli-hulihang sandali, ako'y mabubusog, lalakas, dahil ako'y wala ng bigas. Maaari po lamang mag-subscribe sa aking YouTube channel, Facebook at TikTok at alamin ang aking karagdagang kaalaman ayon sa kasaysayan ng alamat. Ang alamat, pwedeng gawing sopa ang sanga na dumuduyan-duyan sa hangin, kagaya ng makikita ninyo. Ang alamat ayon sa kasaysayan, kahit sa sopa, dabis ka. Ang sanga na dumuduyan-duyan ngayon sa hangin, mababali kaya? Ito ang alamat ng bunga ng Star Apple ayon sa kasaysayan. At ito ang mga putakti na nasa aking kamay. Nakikita nyo guys, pinuputakti na tayo ngayon kasi sabi nila, ako na ang nakakuha ng alamat ng huling alamat ng Star Apple. Kaya ang mga putakti sa aking kamay, nakikihingi na rin ang huling alamat ng Star Apple sa kasaysayan na dumuduyan-duyan sa sanga na para bang ako ay nasa ulap na. Yun. <laughs> Best of floating strategy. Ang paa na kay tungtong pa sa sanga. Sino kaya ito siya? Bakit kaya sobra ang kaalaman? Alamin sa katotohanan sa alamat ng Star Apple sa inyong Pagbabalik. Ang alamat ng Star Apple. Malaglag na ang eroplano. Star Apple. Sa aking strategy. Dabis ka. Ang alamat ng Star Apple. Subaybayan sa aking pagbabalik. Ayon sa pagtungtong sa maliit na sanga. Ako'y duduyan-duyan na at kakainin ng Star Apple. Tila ba may sopa sa aking likuran? Pero wala naman pala. Bangin pala. <laughs> Yun. <laughs> At nakatungtong pa ang paa. Best of strategiya. Ang alamat ng huling bunga ng Star Apple. Sa aking pagbabalik, ito ang The Junior Dabis ka. Alamat ng Star Apple. Huling bunga. Sa aking pagbabalik.